So, ayan mga kaswerte, uh, meron tayong uh, bibigyan ng sapatos. Alright. Ayan, nakalak eh. Yung pantrabaho lang yan ha, pantrabaho. Oh, pili kayo ng pang, ano lang yan, pantrabaho lang. Ay, oh. Oh, iyan na lang eh. Baka kasi sa'yo.
Pipili ako?
Oo.
Buti na kantin.
Ikaw, Noy.
Para sa trabaho. Kailangan.
Ito, Noy, kasi sa'yo.
Yakon, pagkasunod-sunod.
Ayan. Oh. Kasi ba, sukat mo?
Hindi kasi ano, kasi
Ha? Eh, sukat mo. Baka may sikip, palitan mo. Sukat mo ba?
Ah, kasi ano, kasi.
Ha? Kasi yan, okay na yan? Okay na yan, okay na? Oh. So, ayan, dalawa na lang. Sino kayang makakaano niyan? Makakaswerte uli. Sa susunod na naman natin, nagala. Ayan mga kaswerte, uh, meron tayong dalawang uh, nabigyan, no? At meron pang dalawa dito. So sa susunod natin na gala naman, baka may uh, ma makabigay, makakuha na niyan. Alright, so ayan, uh, mula dito kay Kaswerte at nagsasabi lagi sa inyo at nagpapaalala, lahat po sana tayo gumawa ng kabutihan sa ating kapwa nang tayo po ay pagpalain at swertihin sa buhay.